Madla, may napansin sa itsura ngayon ni Ellie. Ano nga ba ang napansin ito ng maraming madla sa itsura ngayon ni Ellie? Sa mga hindi nakakaalam o nakakilala sa kanya, si Ellie o ang buong pangalan ay Adriana Gabriel Eigenmann Ejercito, ay panganay na anak ng dating actress at ngayon ay social media personality at businesswoman na si Andi Eigenmann. Si Ellie ang naging bunga ng pagmamahalan noon nina Andi at kapamilya aktor na si Jake Ejercito. Tila bukas na libro naman para sa publiko ang kwento ng buhay ni Ellie. Matatandaang nabalot kasi noon ng matinding kontrobersya ang kapanganakan ni Ellie. Ito'y matapos hindi alam ni Andi kung sino talaga ang kanyang tunay na ama. Bago pa kasi magkaalaman na si Jake pala ang tunay na ama ni Ellie, ay ipinaako muna siya ni Andi sa Can't Buy Me Love actor na si Albie Casiño. Ngunit nagkagulo nga ang lahat at naging malaking eskandalo ang nasabing issue, kung sino nga ba ang tunay na ama ni Ellie, matapos e-deny ni Albie na siya ang ama ni Ellie, hanggang sa kalaunan, ay lumantad din ang katotohanan dahil sa paternity test o D N A test, kung saan nakumpirmang ang aktor na si Jake ang tunay na ama ni Ellie. Samantala, makalipas ang thirteen years, usap-usapan nga ngayon si Ellie, matapos may mapansin ang maraming mga madla sa kanyang latest video, sa Instagram post ni Andi na video kung saan makikita ang glam-up transformation ni Ellie. Sa nasabing video, ay talagang kapansin-pansin nga ang taglay na kagandahan ng anak na si Ellie. Maraming madla naman ang hindi lubos makapaniwala na dalagang-dalaga na ngayon si Ellie. Sa katunayan, habang lumalaki si Ellie ay hindi na talaga maitatago ang kanyang ganda na tila pinaghalong itsura ni Jake at Andi. May ilang nagsasabi na kamukha rin umano ni Ellie ang kanyang yumaong lola na si icon actress Jaclyn Jose. Kaya naman bumuhos ng komento at papuri mula sa mga madla ang itsura ngayon ni Ellie. Samantala, proud na proud naman ang ina ni Ellie na si Andi. Payo pa ni Andi sa anak, na huwag mahiya at ipakita ang kaya nito sa lahat. Ani Andi, she's here, I'm so proud of you always my girl at Ellie Ejercito, show 'em what you've got. Matatanda ang una ng hinangaan ng maraming madla si Ellie, dahil kaya niyang mamuhay ng simple kahit pamula siya sa mayayamang pamilya. At kamangha-mangha nga na dalawang mundo ang kanyang ginagalawan, isa ang island life sa Siargao at ang isa naman ay city life sa Maynila. Sa ngayon ay nasa high school na si Ellie.